In fairness. Ayan, eto na!
Hi!
Hello, Ate Glow!
Hello, Regine.
Tuloy, tuloy, tuloy!
Ako, napakaganda naman itong iyong tahanan.
Ay!
Parang Malacanang lang, no?
Wow!
Ang ganda naman ni Ate Glow.
Palakpakan! Oo nga!
Ganda ni Ate Glo.
Ha?
Ang ganda mo, Ate Glow.
Hi, Reg!
Hi, Ate Glow!
Kamusta?
Kamusta ka?
Oo.
Sabi ng dalawang kaibigan natin dito, nag-glow ka. In fairness, nag-glow ka nga.
Iba, kakaiba.
I have never seen you like this, Ate Glow.
Oh, everyday kasi ako kumakain ng glow sticks. <laughs>
Iba siya nung lumakad, no?
Oo.
Iba, nung,
Parang lumulutang.
May, oo, tsaka may
nung nag-ano yung
Parang,
ganon-ganon.
pinto, it's a brand new Ate Glow.
parang aparisyon na ba? <laughs> Kaya pala kayo na pag-alis ko, parang, my God, I feel so light.
Oo.
You know? <laughs>
<laughs> Anyway, so matuloy tayo sa tikiman. Ito, Ate Glow, gumawa kami ng spicy tuna roll.
Ah, ang sarap. Bago na nila.
So ngayon, habang kumakain kayo, magtatanong lang ako. Siyempre, lahat kayo nakilala bilang mga impersonators.
Oo.
Inaaral niyo ba yan? Sa totoo lang, like, ikaw, Ate Glow, siyempre, ang ginaya mo yung ating former president.
Bale yung sa case ko, medyo mahirap siya kasi <laughs> I'm not just doing an impression of a regular woman or a showbiz character.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang ginagaya ko is the most powerful person in the Philippines back then. So, alam mo yon, parang I cannot be caught unaware of uh, current current news, lahat ng mga ano na yung inaaral ko na yun.
Mm-mm. Oo. Nagbabasa ka ng dyaryo.
Oo, buti na nga lang mahilig talaga ako magbasa ng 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 dyaryo tsaka manood ng ano,
Magbasa din. Ng
Ng
manood ng
news.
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 O ikaw, ikaw kasi hindi mo naman ginaya yung physical. Ang ginaya mo, boses.
Yung boses lang, ate.
The first time I uh, saw her, actually, saw uh, Anton Diva, kasi may nagsabi sa akin na, meron isang baklate, kaboses na kaboses mo talaga.
Library.
Nung pinakinggan ko, kaboses ko nga. Eh, syempre, iba pa rin yung, yung boses ko dahil
Mm.
Opo.
uh, naka-falsetto siya nun eh. Parang pinafalsetto niya.
Oh, falsetto talaga.
Pero kuhang-kuha niya lahat yung nuances, yung hinga.
Mm.
So pag pinakinggan mo, parang ako talaga. Sabi ko, iba? <laughs> Iba to?
Nakakamangha, di ba?
Nakakamangha. Ngayon naman si Ate Reg, eh, syempre isang bakla rin yung nagpakita sa akin.
Oo.
Te, ito, ginagaya ka rin nito, kamukha mo, te. Pati yung ganun mo ng mata. Kasi ako lagi kong mannerisms ko na yung gumaganon ako. Kasi kinukorek ko yung, yung fold.
Exactly yung ganyan.
Parang nasasaktan ako.
Yun
Parang
Ah,
Ay,
gumaganon ako.
Oo.
So, so ganun, pati yon.
kala ko naaantok.
But, buti sinabi mo yan kasi ang dami kasi nagtatanong sa akin, ba't daw gumagano ka?
yun pala yun. Ba't gumaganon?
Sabi ko, wala kayong pakialam.
<laughs>
Gusto ng idol ko yon.
Real, di
So, teka
Oo.
ba?
muna, paano mo inaral?
Pa,
Siyempre, nakikita, na, nanonood ka ng T V or whatever.
mga YouTube videos mo, lahat eh.
Ano pa yung mga, oo.
Tapos mga concerts mo, talagang tutok talaga.
Yung pati mga kamay.
Pero ako, I, I've always been so flattered with all this na ginagaya ko. Natutuwa naman ako kasi, siyempre, parang nakaka-flatter yun na ginagaya ka, di ba?
Oo, kasi hindi lahat ng sikat or lahat na nakikita sa T V ginagaya.
Talaga?
Ginagaya.
Kaya nga pag ginagaya ka, ibig sabihin meron kang distinct quality talaga. Kaya dapat, ah, oo, kaya ka ginagaya.
Kaya ginagaya ka. Dapat proud.
Yan.
Dapat,
Uh, impersonating is, I think, a talent. Kasi dapat magaling kang, magaling kang, anong tawag, mag-observe.
Mag-observe.
oo.
Oo. Siyempre, yung pagkanta, di ba? Pagsasalita, how you carry yourself is also a talent, I think.
Mm-mm.
Actually.
Actually. <laughs> Oy, pero mga bakla, talo kayo nitong baklang to.
Yes, te. Why?
Bakit po?
Kakasal na tong baklang to, no?
Oo
Ano
Yun nga ang hindi,
nga.
kayo?
doon ako hindi makapaniwala eh.
Yun ang kinagigigil ko eh.
Grabe. At hindi Pilipino yata.
Hindi Pilipino?
Oo.
It's British,
Ah,
<laughs> Ang
gano'n.
ano ah?
Ano yun?
eh?
Ano yun?
Ah!
British yun, parang ganon.
Ah, uh, British.
Gano'n na kayo katagal, te?
Uh, we've been together for almost eight months now, and
Ang tagal, ang
Ganon?
Tapos na sa endo.
tagal.
Sa endo kasi six months lang.
Oo. Six months, na-renew.
Nari-
Na-renew.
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 Teka, Ate Glow, kailan ba ang kasal?
Uh, hopefully in June.
In
Saan?
Oh, June
June.
Saan yan?
Bright!
Saan?
Saan to?
Uh, countryside in London. Oh, gusto mo yon?
Oh, layo?
Sinong gagawa ng gown mo, te?
Ay, manghihiram nga ako sa'yo eh.
Oh.
Halika na, tapos na. <laughs>